Sino yan?
Carmen.
Ay, Usa! Hello! Halika, pasok, pasok, pasok. Kamusta ka na? Ikaw lang ba?
Oo, wala akong kasama. Gusto ko lang sanang makausap si Christy.
Ay, naku, wala siya. Mamaya pa ang balik.
Kung pwede sana, hintayin ko na lang.
Oo naman. Halika, halika, pasok ka. Sandali, ha? Sige lang, diretso lang. Halika. Kamusta ka na?
Eh, eto, tumataba.
Jackpot.
Usa, alam ko naman kung bakit ka nagpunta dito eh. Gusto mong kausapin ang anak ko para magbagong isip niya tungkol sa pag-alis namin. Ano ba naman kayo? Kailan niyo ba kami titigilan? Kailan niyo titigilan ang anak ko?
Carmen, hindi ganun. Hindi naman ganun yun. Maniwala ka sa akin. Tara.
Alam mo, suportado ko naman si Christy sa desisyon niya. Alam ko namang hindi niya ipagkakait kay Leon si Jeremy. Kaya nga lang, nagkaroon nga ng gulo, nagkagalit sila.
Eh kasi, kasalanan nila yun.
Kaya nga, Carmen, makikiusap sana ako sa'yo na kung maaari, kumbinsihin natin si Christy na pagbigyan si Leon.
Pagbigyan saan?
Na sana, bago man lang kayo umalis, na magkasama yung mag-ama, na makapagpaalam ng maayos bago sila magkahiwalay.
<sighs> Usa, naiintindihan kita. Naiintindihan ko na mahal na mahal mo si Leon dahil ikaw na ang parang nanay niya. Pero anak ko din si Christy. Nanay ako. At proprotektahan ko si Christy at ang mga anak niya. Kahit na ano pang mangyari, hindi ako papayag na may manakit pa sa kanila.
Sa wakas, makukuha ko na rin yung anak ko. Basta ito yung plano. Makinig kayo mabuti. Kailangan makuha natin si Junior ng ligtas. Hindi ko hahayaan na makuha pa nila siya sa akin.
Kapag humarang yung Jordan na yan, mas may dahilan na ako para patayin na siya.
Kung mauunahan mo.
Ayoko pa sanang patayin si Jordan eh. Gusto ko sanang magdusa muna siya.
Eh di lulumpuin ko na lang.
Pwede. Para maranasan niya kung gaano kasakit ang iwanan kapag inutil na siya at wala na yung anak-anakan niya.